Hello everyone! So for today's video guys, na ako i-share. Meron pa akong i-share sa inyo guys. Nakita ko lang po ito sa Google. So alam niyo ba na ang dahon ng laurel o yung bay leaf ay maganda po siyang pang-manifest. So tuturuan po ko po kayo kung paano po natin gagawin. Okay, let's go! So maglagay lamang tayo ng tubig. Ayan, maglagay tayo ng tubig sa isang pitcher. So, ayan. Kung wala po kayong pitcher, so pwede naman po kayo gumamit ng timba o kung ano man na container na pwede niyong paglagyan ng tubig, okay? So, ito po yung ating gagawin. So, ayan, may isang pitcher na tayo na tubig. So, ayan, isang pitcher na po siya. Ayun, tapos, kumuha po tayo ng, ayan, kumuha po tayo ng sampung piraso ng dahon ng laurel. Ayan. So, okay na to. Tapos, ilagay mo dito. Bali, sampu siya. Ayan. So, ayan, sampung, sampung piraso na po yan. Tapos, bulungan mo lang siya. Mag-manifest ka lang kung anong gusto mo. Mag-wish ka kung anong gusto mo. Tapos, syempre, takpan mo yan siya. Takpan mo yan. Tapos, itago mo to ng four days. Then, after four days, ipanligo mo siya, guys. After four days, ipanligo mo siya. Nag-a-attract po siya ng prosperity, health, wealth, happiness. Basta, gawin mo to, and after four days, ipangligo mo siya. Okay, that's all for today.